Maraming salamat, Jonathan Llanes ng P T V Baguio. Bagamat hindi direktang tinamaan ni Bagyong Gener, umabot pa rin sa mahigit dalawang libong pamilya ang nasalanta sa Negros Occidental dahil sa pagbaha at pananalasa ng buhawi. Ayon sa record ng Provincial Social Welfare and Development, limampu't tatlong barangay sa naturang probinsya ang apektado kung saan isang daan at apat na kabahayan ang nasira. Samantala, isa ang naitalang nasawi at tatlong paaralan ang nasira dahil sa pagtama ng buhawi. Kaugnay nito, nagbigay na ng kaukulang tulong ang provincial government sa mga apektadong pamilya. Matapos gumuho ang isang bahagi ng lupa sa San Jose City, Nueva Ecija, sarado ngayon sa alinmang uri ng sasakyan ng daang papasok at palabas sa Cagayan Valley. Ayon kay Engineer Renato Ovinia ng First Engineering District ng D P W H Isabela, umabot sa limampung metro ang haba ng daan na lumubog sa tubig dahil sa patuloy na pag-ulan. Dagdag pa ito, kailangan ng heavy equipments na manggagaling pa sa Nueva Vizcaya at Nueva Ecija sa pagsasagawa ng clearing operations. Samantala, labing walong barangay ngayon sa Dagupan ang lubog sa baha dahil sa malakas na buhos at high tide. Ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Council, puspusan ang kanilang isinasagawang monitoring upang ma- maabisuhan agad ang mga residente kung sakaling kailanganin na silang lumikas. Samantala, asahan na umano ng mga residente na tatagal pa hanggang sa Biyernes hanggang Agosto tres ang nararanasan nilang high tide.